Salamat, Karen. Magbubukas na ang teen edition ng Pinoy Big Brother sa March 23. Nasurpresa naman si Kim Chiu sa pagkakapili sa kanya para gumanap sa Filipino version ng Korean novelang My Girl. Ang iba pang eksena sa pagpapatrol ni Mario Dumaual.
Humarap ngayon sa media sina Yeng Constantino at Kim Chiu bilang hudyat ng pagbabalik ng bagong season ng Pinoy Dream Academy at Pinoy Big Brother Teen Edition, kung saan unang namalas ang kanilang brilyo bilang mga bituin. Ipapakilala sa March 23 ang mga bagong teen housemates ni Kuya at sa Mayo naman ang enrollment sa Pinoy Dream Academy. Nagpapasalamat ang dalawa dahil marami nang natupad sa kanilang mga pangarap.
Niregaluhan ko po yung sarili ko ng guitar, isang Ibanez na guitar na purple, nung birthday ko, binili ko talaga. 50,000 po.
Nagulat naman si Kim sa big announcement na siya na ang napiling gumanap bilang Jasmine sa bagong bersyon ng top-rating Korean TV series na My Girl.
Sobrang naiyak na ako kanina nung nakita ko. Ah, talaga? Sobrang wish granted. Sobrang thankful ako.
Pambihirang proyekto ito ng ABS-CBN at SBS Korea. Si Gerald Anderson naman ang makakatambal ni Kim. Iinog ang storya sa pagsisikap ng isang dalaga na maiahon ang kanyang pamilya sa hirap. Sa recording, inilunsad naman bilang bagong reyna ng chill music ang sexy model na si Julia Duncan. Ibang klaseng diva ang Phil-Am Beauty na gusto pang palaganapin ng sensual na musika sa gitna ng pop rock music.
Just soothe your mind and just listen to relaxing kind of music that will just suit your soul. This is the kind of music that you would listen to.
Napili